Sa tulong ng Interpol para mapauwi sa bansa sina Attorney Harry Roque at Maharlika, hindi pa magagawa sa ngayon ayon sa Palasyo. Eileen?
Rocky, ang kawalan pa ng warrant of arrest laban kina Attorney Harry Roque at Maharlika ang dahilan kaya hindi pa mahingi ang tulong ng Interpol para mapauwi ang mga ito sa bansa. Ito ang inihayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa kabila ng pagpapakalat umano ng uh, fake news laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Castro, nakipag-ugnayan na sila sa Department of Justice at wala pa anyang naisampang kaso sa korte laban kina Attorney Roque at iba pang vloggers na nagpaka- nagkakalat ng fake news sa ibang bansa. Hayaan anya muna ng palasyo ang D O J na gawin ang kanilang aksyon hinggil sa issue kay Attorney Roque. Nauna rito ay inihayag ng pamunuan ng National Bureau of Investigation na mapanagot sa pagpapakalat ng fake news laban sa presidente. Sinabi ni Castro na mayroong due process na sinusunod ang administrasyon kaya magkakaroon ng pagkakataon ang mga nagpapakalat ng fake news na sumagot at mag-file ng kanilang counter affidavits. Si Roque ay kasalukuyang nasa Netherlands matapos pumuslit palabas ng bansa upang makaiwas sa pagdinig ng Quad Committee kaugnay sa isyu ng operasyon ng POGO na iniuugnay sa kanya. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.